Ito na po yung pinaka delikado sa trabaho namin. Yan. Ang lakas po ng ganitong may bagyo, hangin. Yan. Tinutulak po yung sa elevator pa lang. Ay ko, pumipito na yung sabi ko. Ay. Dahan-dahan lang. Ito po yung paligid, hindi ko makita yung namumuti na yan, alon. Alon ng tubig. Kaya ko muna yung gamit. Hindi ako'y tapos yung barko. Ay, yung barko kanina. Hindi na ay boom up ng ay, hindi ko mabuksan yung pinto. Ah! Tinutulak ng hangin. Uy! Nakapasok na ako sa kabina. Ay, grabe. Iwanan ko na itong payong ko kasi hindi ko rin nagagamit. Tapos yung aking bag. Basa na rin yata yung aking bag. Sa labas lang naman yan kasi waterproof naman ito. So, iwanan ko na itong isang yung aking sling bag. Iwanan ko na dito. So, tayo tingnan ko lang kung tama yung parking. So, okay naman. Pantay naman. Yung ilaw niya. Pero yung hangin na itatala. Yan guys, tayo mag boom up guys. Kasi tinutulak talaga ng hangin. Ah! Taas. Yan, iniwan na papunta. Hindi na makita yung pantalan. Kasi Sumisingasing yung hangin. Didiinan kay magpupult ang elevator pag tinulak ng hangin. Dito na tayo sa pinakatuktok. Talagang oh. Nakailip pa rin. Mahal yung camera ko. Ano, kakaroon ng ano. So, ayan, dito na tayo sa loob ng A-room. Ayan yung kanyang machinery. So, sana hindi mag-fault, no? Lampis tayo, lampis. So, lahat nagana. Kasi screen on. Sana hindi mag-fault. Malakas ang hangin. Boom up. Ito parang ayaw. Hindi lang yan. Ayan, umaangat na guys. Umaangat na yung kanyang boom. Reset lang natin para tuloy-tuloy. Malabo kasi sa ulan. Eh, boom Umaangat na siya. Napakaingay pagka ano ng machinery talaga. Baka hindi nyo ako naririnig. Ayan. Umaangat na yung boom. Ayan. Sana hindi niya maano ng hangin, hindi mag-fault. Kasi delikado pag nag-fault yan. Lumilindol guys. Malakas ng hangin. Hindi binom up nung kapalitan ko na panggabi. Tingnan nyo guys sa yung ano, sumasayaw. Yun. Yung pulley. Ano, sumasayaw yung pulley. Dahil yung umuuga itong crane. Umuuga, ayan, nag-boom up, ano siya. Magbubumlas na yan guys. Ayan. Hindi siya na-reset. Nag-fault siya. Buti na lang. Umano ulit. Ayan, nandiyan na siya, oh. Bali na siya ng husto. Na mabali.
Ang lakas ng lindol. Sana maibumlas ng maayos. Takot sing pangaraw dahil baka daw hindi kayanin. Iniwan na lang na ano, naka-boom down. Matik pagka ganito guys, tapos na ang ano, kailangan na i-boom up siya para nakasecure na yung crane. Lalo na may bagyo, okay lang sana ko wala. Ayan, ang lakas ng lindol, oh. Ng hangin. Ay, salamat. Magbubumlas na lang. Ayan, ang lakas ng uga, oh. Uga yung ano ng gancho. Hintay na lang natin mag-boom. Complete boom last. Ayun, oh. Magko-complete boom last yan. Slow down na siya, oh. Ayan. Maglo-lower na yun. Boom down siyang konti. Lance down na siya. So yan, secure na. Release na, okay na. Ay, salamat. Crane on natin, pwede na i-crane off. Okay. Secure na siya guys. Thank you so much. Ay, naog na. Salamat sa panonood guys. Balik na ako ng kabina. So, pasuong na naman tayo sa, makipaglaban na naman tayo sa hangin. Yan. Ingat po ang lahat. Sa mga nasa probinsya, mga sa landslide at baha. Ay, ingat po. Malakas ang hangin. Wala pang bagyo sa atin dito sa Maynila. Pero tingnan niyo yung dagat, oh. Apaw na sa pantalan. Yung basura, inaahon na naman niya dyan. Ayan, oh. Salamat guys. Thank you so much sa panonood. Bye-bye. Ingat. Ingat ang lahat. Kawawa naman yung pantalan ng basura. Inahon niya na. Bye-bye. God bless all. Ingat, ingat po. Bye-bye.